Sa nakaraang kwento natin ay nagdidiwang ang lahat sa kanilang pagkapanalo at mayroong nagbubunong braso at ang natalo ay nagreklamo at iminungkahi niya na sa kabilang kamay naman ang subukan nila, at sa pagpapatuloy ng kwento. Mag-isa lang na nakaupo si Ash sa isang sulok, tahimik na pinagmamasdan mula sa malayo ang masayang pagdiriwang ng mga tao sa kanilang tagumpay. May bahagyang ngiti sa kanyang labi. Lumapit sa kanya si Lucas at tinanong kung ayos lang ba siya. Napansin nitong hindi pa siya kumakain buong araw at hinikayat siyang kumain na. Tumango si Ash bilang pagsang-ayon habang hawak ang isang tasa ng inumin. Sinabi ni Lucas na hindi akma sa isang tagumpay ang hitsura ng kanilang pinuno. Tinapos ni Ash ang laban-laban sa libong living armor ng halos walang nasaktan, kaya marapat lamang na magdiwang. Itinaas ni Ash ang tasa sa kanyang mukha, sumang-ayon sa sinabi, at uminom. Ngunit agad niya itong iniluwa dahil sa kakaibang lasa. Napahiya si Lucas at agad na nagtanong kung ayos lang siya. Sinabi ni Ash na wala namang problema, hindi lang yun ang lasa na inaasahan niya. Tiningnan niya ang tasa at inisip kung yun ba ay beer, tila may 20% alkohol. Napalungkot ang kanyang mukha at sinabi niyang kahit walang malalaking pagkalugi, may mga buhay pa ring nawala. Para sa kanya, walang kaibahan kung marami o kaunti ang namatay, bawat buhay ay mahalaga. Alam niyang hindi niya kayang iligtas ang lahat sa ganitong kalupit na laro. Ang ganitong pag-iisip ay maaaring tawaging arogante, ngunit kung naging mas maingat lamang siya, baka may mga naligtas pa. Hindi ito katulad ng pagsasanay. May pagkakataon siyang baguhin ang lahat. Hawak niya ng mahigpit ang tasa at habang iniisip ang lahat ng ito, lalo lang siyang nasasaktan. Sinabi ni Lucas na magaling ang kanyang nagawa, kaya hindi na niya kailangang malungkot. Ngunit batid din ni Lucas na gaano man siya magsalita, hindi niya kayang pawiin ang bigat sa loob ng kanyang pinuno. Araw ito ng pagdiriwang, at kung hindi makikibahagi si Ash, maapektuhan ang morale ng kanilang mga sundalo. Kaya hiniling niyang ngumiti si Ash at makisaya kahit ngayon lang. Bahagi rin daw ito ng tungkulin ng isang commander. Tiningnan ni Ash si Lucas at ngumiti, ilang segundo siyang natahimik habang iniisip ang sinabi nito, na ang pagngiti rin pala ay tungkulin ng isang pinuno. Bigla na lang sumulpot si Eider, ikinagulat ni Ash ang biglaan nitong pagdating. Nakauniporme ng kusinero si Eider, dala ang isang plato ng gulay. Ayon sa kanya, mahalagang alalahanin ang mga nasawi, pero hindi dapat kalimutan ang pagdiriwang ng tagumpay. Tiningnan ni Ash si Eider at napaisip kung ano ang ginagawa nito doon.
Iniabot ni Eider ang plato at sinabing hindi raw maganda kung puro karne lang ang kakainin, kaya nagdala siya ng gulay. Medyo iritadong sinabi ni Ash na hindi pa nga siya nakakakain ng karne. Ngumiti naman si Eider at masiglang binati siya sa matagumpay na pagtatapos ng unang antas, bagamat mahirap, magaling daw ang kanyang ipinakita, at umaasa siyang magpapatuloy ito. Ilang saglit na nanahimik si Ash habang iniisip ang sinabi ni Eider, saka kinuha ang isang kamatis mula sa plato. Agad namang sumigaw si Eider, ikinagulat ng lahat, na kumakain ng gulay ang kanilang prinsipe. Masigla pa nitong iginiit na wala raw karne ang kanyang kamahalan kaya't napilitang kumain ng gulay. Napahiya si Ash sa sinabi ni Eider at tinanong kung anong ginagawa nito. Nang marinig ito ng ibang tao, nagkagulo. Nagmamadaling lumapit ang ilan habang humihingi ng paumanhin kay Ash, sabay sabing nakalimot sila. Napuno ng pag-aalala ang kanilang mga mukha habang daladala ang sari-saring putahe. Hindi sila makapaniwalang napakain nila ang prinsipe, na kilala sa pagkain lamang ng karne, ng purong gulay. Nahihiya si Ash sa nangyari at napaisip kung anong klaseng reputasyon na nga ba ang meron siya, at kung anong klaseng buhay ang isinabuhay ng kanyang karakter. Isang lalaki ang pasiga na sinigawan ng iba at sinabing mga tanga raw sila, dapat agad nilang pagsilbihan si kanyang kamahalan ng karne, at dalhin din ang lahat ng alak na mayroon sila. Sa kahabaan ng kalsada, masiglang naglalakad ang mga tao habang iniinom ang kanilang alak, at nasa gitna nila si Ash. May kagat siyang karne sa bibig at may halong pagtataka sa kanyang mukha habang iniisip kung paano nauwi ang lahat sa ganitong kaguluhan. Plano niya sanang umupo lang sa isang tahimik at madilim na sulok upang pag-isipan ang nangyaring labanan kanina. Sa hindi niya inaasahan, marahang hinawakan ni Lily ang lilian ng kanyang damit at mahina siyang tinawag. Paglingon ni Ash, nakita niyang nanginginig si Lily at napaisip kung kailan pa siya nalasing ng husto. Bigla siyang niyakap ni Lily habang umiiyak at malakas na sinabing humihingi siya ng pahintulot na magbitiw sa tungkulin. Ngumiti si Ash sa kanya ng may kabaitan at sinabi niyang mas mainam sigurong mas pagbutihin niya pa ang trabaho. Sa ganitong panahon, walang basta-basta nagbibitiw. Baka mas mainam pa, dagdagan na lang niya ang sahod nito. Nagulat ang dalawang salamangkero nang makita si Lily at malakas na tinawag ang kanyang pangalan. Agad nilang inakay ang lasing na si Lily palayo habang paulit-ulit nitong sinasabing gusto na niyang umalis. Tiningnan sila ni Ash habang iniisip na mas mabuting ilagay na lang nila ito sa kama. Ilang sandali pa, umupo si Damian sa tabi ni Ash, may hawak na tasa ng inumin at masayang tumatawa habang tinatawag ang prinsipe. Napatingin si Ash sa kanya at naisip kung ano na kaya ang susunod na mangyayari.
Ngumiti si Damian at sinabing medyo mapait daw ang lokal na tubig sabay tawa at hikab. Sumagot si Ash na hindi yun tubig at nagtatakang inisip kung sino ang nakalasing sa batang ito. Laking gulat niya nang mapansing katabi ni Damian si Jupiter, na tahimik na nagsasali ng alak sa tasa ng bata. Tinawag ni Ash ng malakas si Jupiter at tinanong kung ano ang ginagawa nito, bata pa si Damian. Ngumiti lang si Jupiter at sinabing hindi na ito bata kundi isa ng ganap na mercenaryo. Kailangan niyang matutong uminom, manigarilyo, at gumastos ng pera sa iba't ibang bagay. Para raw niya itong apo, kaya tuturuan niya ito ng lahat. May inis sa mukha si Ash nang tanungin si Jupiter kung bakit kailangang turuan ng ganitong mga bagay ang isang apo. Sumandal si Damian sa balikat ni Ash habang natatawa at tinatawag siyang kanyang kamahalan. Ngumiti si Ash at pabirong tanong kung paano niya nagagawang ihilig ang ulo sa katawan ng isang prinsipe. Lalo pang naging matapang si Damian. Ngunit bigla ring nagbago ang tono ni Damian. Malungkot ang kanyang mukha habang sinabing tuwing nag-iisa siya, paulit-ulit niyang nakikita ang mukha ng namayapa niyang kaibigan. Hindi siya tumitigil sa pag-iisip tungkol sa araw na yun, ang kasalanang nabuhay siya habang namatay ang kaibigan ang bumabagabag sa kanya. Ngunit, aniya, kapag nasa tabi siya ni Ash, gumagaan ang pakiramdam niya. Kaya siya nananatili. Hindi na niya natapos ang sasabihin dahil biglang bumagsak ang kanyang ulo sa mesa. Tahimik na tiningnan ni Ash ang eksena sa loob ng ilang segundo. Naisip niyang hindi ito dahil sa siya ay espesyal o kahanga-hanga, ito ay dahil sa kanyang kakayahan, ngunit hindi niya ito maaaring sabihin. Hawak ni Jupiter ang kanyang baso ng alak habang nakangiti at sinabing pakiramdam din niya ay lumalakas ang kanyang mahika kapag nasa ilalim siya ng pamumuno ni Ash. Baka raw ito ay dahil magaling talaga itong leader. Naalala ni Ash ang sistema at naisip na wala itong kinalaman sa kanyang pagkatao bilang pinuno. Ang lakas na nadarama ng mga kasama niya ay epekto lamang ng kanyang mga katangian at interaksyon ng grupo. Sa laban kanina, 25% ang buff. Ngunit paano nga ba niya ipapaliwanag yun sa kanila? Pulang-pula ang mukha ni Lucas sa kalasingan habang sinasabi na kapag nasa tabi siya ni Ash, nawawala lahat ng kanyang pag-aalinlangan. Parang gumagaan at bumibilis ang kanyang katawan, malamang dahil sa likas na karisma ni Ash at sa talento nito sa pamumuno. Ngumiti si Ash at tinanong kung kaya ba siya laging nasa tabi nito. Namumula ang mukha ni Lucas habang tinatanong kung maaaring totoo yun. Napaisip si Ash kung ano ang ibig sabihin noon, hindi ito akmang sagot para sa isang seryosong karakter gaya niya.
Biglang dumami ang mga tao sa paligid nila, sabay-sabay na ibinabang ang kanilang mga tasa sa mesa. Sigaw nila, kailangan daw nilang magtagay, para sa mga kasamang nasawi, sa mga nakaligtas, at para kay kanyang kamahalan. Napakunot ang noo ni Ash sa gulat habang tinatanong kung anong meron sa kanila. Isa sa mga lalaki ang ngumiti at sinabing puno na raw ang tasa ni kanyang kamahalan. Sinabi ni Ash na hindi lang talaga maganda ang pakiramdam niya. Bigla namang nagsimulang umiyak ng malakas ang mga lalaki at humingi ng paumanhin kay kanyang kamahalan. Ayon sa kanila, wala raw talaga silang ideya kung paano pasayahin ang prinsipe. Dahil sa kanila, ang prinsipe na kilala sa mga 7 araw na kasayahan ay hindi man lang uminom ngayong araw. Napangiwi si Ash habang iniisip na muli na namang nangyayari ito, ano bang klaseng reputasyon ang naiwan ng prinsipe? Anong klaseng buhay ba ang isinabuhay nito? Malakas na isinisigaw ng mga tao na karapat-dapat silang mamatay, at dapat na silang patayin ni Ash. Malakas naman ang sigaw ni Ash sa mga ito na tigilan na nila ang pagiging OA. Tumugon naman ang mga tao na kung ganoon, dapat ay makipag-inuman siya sa kanila. Halatang hindi sang-ayon si Ash sa nangyayari, kaya't pasiga siyang nagtanong kung ano bang gusto nilang gawin niya. Uminom siya mula sa kanyang tasa at malakas na tanong kung masaya na ba sila ngayon, dahil napainom nila ang kanilang pinuno at commander. Alam daw ba nila kung ano ang susunod? Dapat daw silang magbuhos para sa lahat. Pagkatapos nito, dumating ang napakaraming tasa ng alak. Masayang nagsisigawan ang mga tao, sabay-sabay nilang sinabi na kailangan nila itong maubos. Habang mahinang nagniningning ang buwan sa madilim na langit, nagpatuloy ang pagdiriwang. Kumain, uminom, umawit at nagkwentuhan ang lahat, nagpatuloy ang gabi ng tagumpay. Pagpasok ni Ash sa kanyang silid, inamin niyang sobra ang nainom niya. Umupo siya sa kama at ilang sandaling hindi nagsalita. Tiningnan niya ang tatlong chest na gantimpala matapos makumpleto ang level. Kailangan daw niyang buksan ito bago siya makatulog. Inabot niya ang isa sa mga baul at sinabing kailangan niyang malaman kung ano ang laman nito. Lumiwanag ang loob ng baul, ikinalaki ng gulat ni Ash, at malakas niyang naitanong kung ito ba ay isang maximum level item. Mula sa loob, inilabas niya ang isang pares ng itim na guwantes. Pinagmasdan niya ito at naisip kung hindi lang ba ito SSR rank, kundi max level pa. Nanginginig siya habang hawak ito. Ngunit maya-maya, itinapon niya ang mga guwantes sa dingding at pasiga na tinanong kung anong klaseng item ito. Sa kanyang harap, lumabas ang system window, Lucky Strike SSR rank, level 7, class, Combat Gloves. Damage, 0-700 77 points. Napaisip si Ash, ang pinsala ng guwantes ay base sa randomness, minsan lang niya itong ginamit noon para aliwin ang mga tao sa stream, pero sa totoong laban, halos walang silbi. Tahimik siyang tumayo habang pinagmamasdan ang guwantes. Sa kabila nito, sinabi niyang mas mabuti na rin ito kaysa sa wala. Isinuot niya ang mga guwantes at sinabi sa sariling hindi niya ito dapat itapon, wala rin naman siyang mapagbibigyan, pero komportable ito. Marahil dahil SSR ang ranggo. Pinagmasdan niya ito ng may lungkot sa mga mata at naisip na baka sakali, swertihin siya kahit minsan. Sinubukan niyang mag-isip ng positibo, ngunit wala siyang maisip. Malakas siyang napasigaw ng inis, na sa dami ng overpowered na items na pwedeng makuha, ito pa ang napunta sa kanya. Ano nga ba ang magandang bagay sa ganito? Kahit pa napakabihira ng nakuha niyang item, halos madaling araw na bago siya nakatulog, nagreklamo siya buong gabi dahil sa pagkadisgusto niya sa nangyari. Kinabukasan, sa bandang hapon, lumabas si Ash sa kanyang silid, mukhang pagod at inireklamo ang matinding sakit ng kanyang ulo. Sa tapat ng pintuan, naroon si Lucas na halatang lutang din at may pamumula sa mukha. Binati nito ng magandang umaga, ang prinsipe. Tiningnan siya ni Ash at, sa gulat, tinanong kung kamusta siya. Dapat daw ay nagpapahinga siya kanina. Pigil na pigil ni Lucas ang pagsusuka at malakas na sinabi na siya raw ang personal na tagapagbantay ng kanyang kamahalan, at gagawin niya ang lahat sa abot ng makakaya. Napatingin si Ash at naisip na mukhang sobra rin ang nainom ni Lucas. Bigla namang dumating si Eider, masigla at may dalang tsaa. Binati nito ang dalawa ng magandang umaga. Nagulat si Ash kung saan ito kumukuha ng ganong enerhiya. Laking gulat pa nila nang sabihing may dalang tsaa si Eider na may halong pulot, maaari raw nila itong inumin ng walang alinlangan. Agad inubos ni Lucas ang buong tsaa mula sa takor habang masayang masaya. Si Ash naman, matapos uminom mula sa tasa, ay nagsabing parang unti-unti siyang nabubuhay muli. Sa isip niya, kung ganoon, panahon na para paghandaan ang susunod na level. Makalipas ang ilang oras, nakatayo si Ash kasama ang ilang tauhan sa harap ng isang dambuhalang espada na nakabaon sa pader. Tahimik at kalmado ang kanyang tingin habang iniisip na sa ganitong kondisyon, hindi nito mapipigilan kahit mga mababangis na hayop, lalo na ang mga halimaw. Tinanong niya kung gaano katagal bago ito maayos. Sumagot ang Pangulo ng Masons Union, hindi bababa sa 2 linggo ang kakailanganin. Una, kailangan munang tanggalin ang napakalaking espadang nakabaon sa pader. Nagpakita ang system ng abiso, natitirang oras bago magsimula ang unang antas, 9 na araw at 20 oras.
Inutusan ni Ash na agad na ay mabalisa ang lahat ng tao na kaya pang tumayo at ipadala sila upang tumulong sa pagkukumpuni ng nasirang pader. Si Lucas, na nakatayo sa harap niya, ay agad na sumang-ayon kay kanyang kamahalan. Ayon kay Ash, kailangan nilang tapusin ito sa lalong madaling panahon. Tinanong niya si Eider kung kumusta na ang usad ng mga karagdagang tropa. Sagot ni Eider, may mga bagong sundalo mula sa kalapit na lugar na paparating, at bukas ay inaasahang babalik na rin ang mga puwersang naglinis sa sentrong rehiyon. Napaisip si Ash at sinabi na kung ganoon, walang magiging progreso hanggang bukas. Kailangan muna niyang asikasuhin ang ibang bagay, at ang pagpapalakas ng hukbo ay kailangang ipagpaliban. Wala nang magagawa kundi umasa na makakarating ang mga dagdag na tauhan sa tamang oras. Sinabi niya kay Eider na kung may mangyaring kakaiba, kailangang agad siyang iulat. Dapat nilang samantalahin ang pagkakataong ito at ibuhos ang buong lakas. Tinanong ni Lucas kung ano ang ibig niyang sabihin. Ngumiti si Ash at sinabing pupunta sila sa dungeon para mauna nang wasakin ang mga nakakaabalang halimaw. May pag-aalala sa mukha ni Lucas nang tanungin kung kagaya ba ng huli, pupunta sila sa Black Lake. Sumagot si Ash na tama, pero ngayon, hindi lang sa paligid ng lawa kundi bababa sila mismo sa ilalim nito, kasama ang piling miyembro ng grupo. Panahon na raw upang baguhin ang estratehiya, mula sa pagtatanggol tungo sa pag-atake. Makaraan ang ilang sandali, sinabi ni Ash na yon na ang lahat para sa araw na yon. Kailangan nilang magpahinga para sa kinabukasan. Sa kanyang isipan, sinabi niya na hindi niya ipinaliwanag sa mga miyembro ang lahat ng detalye ng ekspedisyon, sapagkat sa halip na ulit-uliting ipaliwanag, mas pipiliin niyang ipakita na lang ito minsan. Habang inaalis ni Damon si Lily na umiiyak at tila gulong-gulo, tumingin siya kay Ash at sinabing magkikita silang muli kinabukasan. Tahimik na humingi ng paumanhin si Ash sa kanyang isipan. Iniisip niyang ang elite squad ay para lamang sa lima. Paglingon niya, sinabi niyang kailangan niyang ihanda ang lahat ng kinakailangan para sa paglalakbay. Tinanong ni Eider kung ano-ano ang kailangang ihanda. Sa seryosong tono, sinabi ni Ash na kailangan niya ng delatang pagkain, gamit pangkampo, lahat ng uri ng potion, gayon din ang mga ilaw tulad ng lampara, lantern, at sulo, sa madaling salita, lahat ng maaaring magbigay liwanag sa daraanan nila. Kinabukasan, sa likuran ng manor ni Lord Crossroad, naroon si Jupiter na may bitbit na bag sa likod. Namangha siya sa kanyang nakita at tinanong kung saan ba sila patungo. Lumikha si Ash ng portal mula sa mga bato, at sinabi niyang malalaman niya rin yun sa lalong madaling panahon. Nang mag-activate ang portal, nagulat si Jupiter at napasigaw, isang teleportation portal. Hindi ba't daan-daang taon na itong nawala? Sa isip ni Ash, hindi na niya kailangang sagutin pa ang mga ganitong tanong.
Pwede namang pumasok at alamin nila mismo. Tumayo siya sa harap ng portal at ipinaliwanag na sa likod nito ay ang pugad ng mga halimaw, ang kanilang kanlungan sa ilalim ng Black Lake. Sa katunayan, ang mismong kaharian ng mga halimaw ay nasa ilalim ng lawa. Lahat ng naroon ay seryosong nakikinig, maliban kay Lily na halatang takot. Ipinahayag ni Ash na ginagawa nila ito upang matuklasan kung bakit patuloy ang mga halimaw sa pag-atake. Ito lang ang tanging paraan upang wakasan ang walang katapusang digmaang ito. Ini-activate niya ang teleport patungong lakeside, at sinabing ang detalye ay ibibigay niya mamaya. Ngayon, kailangan lang nilang sumunod sa kanya. Sinabi ni Lucas na dapat siya muna ang maunang pumasok, ngunit hindi na siya pinansin ni Ash at agad siyang pumasok sa portal. Ikinagulat ni Lucas na hindi pa man sinasabi kung ligtas ba yun. Lumabas ang abiso mula sa system, naglo-load. Paalala, tumataas ang katangian ng karakter habang tumataas ang level. Kailangan niyang mag-level up sa pamamagitan ng pakikipaglaban upang makakuha ng karanasan. Napaisip si Ash, ito na naman ba ang lahat ng kapaki-pakinabang na paalala? Lahat ng iba ay pumasok na rin sa portal at huminto pagkatawid. Namangha si Jupiter sa kanilang kinaroroonan, lumingon sa paligid at tila may sasabihin. Sa wakas, sinabi niyang ito nga ang parehong lawa. Tinawag siya ni Ash at tinanong kung nakarating na ba siya rito noon. Sumagot si Jupiter na oo, 20 taon na ang nakalilipas, noong naroon pa ang mga sundalo ng kaharian sa Crossroad. Noon, tumanggap sila ng kautusan na patuyuin ang lawa. Nagulat si Ash at tinanong kung tinangka ba talaga nilang tambakan ng lupa ang buong lawa. Para sa kanya, mukhang hindi rin magaling ang commander nila noon. Sinabi ni Jupiter na maraming battle mage ang ipinatawag noon at sama-sama nilang tinambakan ng lupa ang lawa. Ngunit bago pa niya matapos ang paliwanag, agad siyang pinutol ni Ash at tinanong kung ano ang nangyari pagkatapos. Naalala ni Jupiter ang mga pangyayari noon, kahit gaano pa karaming lupa at bato ang itinapon nila sa lawa, nanatili itong hindi nababawasan. Mabilis na kumalat ang mga chismis sa buong Royal Army, konektado raw ang lawang ito sa mismong bangin ng kadiliman. Makalipas lamang ang isang linggo, nagsimulang lumitaw ang mga halimaw, mga dambuhala sa bilang at laki. Napilitang umatras ang mga sundalo, at tuluyang nabigo ang plano. Iyon ang unang beses na bumisita si Jupiter sa lugar na ito. Habang nakatayo pa rin sila sa harap ng lawa, sinabi ni Ash na kailangan nilang manatiling alerto dahil bababa sila sa kailaliman. Sa pagkarinig nito, labis na natakot si Lily. Nagsimulang manginig ang kanyang katawan habang umiiyak sa labis na takot. Biglang lumitaw ang isang system window sa harap ni Ash, may tanong.
Talaga bang nais niyang pumasok sa kaharian sa ilalim ng lawa? Walang pag-aalinlangang pinindot ni Ash ang kumpirmasyon. Sa sumunod na saglit, isa na namang system window ang lumitaw, ngayon ay pula at may babala, hindi ka makakabalik hangga't hindi mo naabot ang checkpoint. Ipagpapatuloy mo pa rin ba? Para kay Ash, hindi ito nakakakaba. Ilang beses na ba niyang nalaro ang larong ito? Pinindot niya muli ang kumpirmasyon. Sa sandaling yun, lumitaw ang isang dambuhalang aipo-aipo sa gitna ng lawa, senyales na bumubukas na ang lagusan. Sinabi ni Ash na oras na upang sumulong, sabay talon pababa sa lawa. Habang mabilis siyang lumulubog, lumabas ang system notification, naglo-load. Paalala, ang pinakakaraniwang sanhi ng pagkamatay ay kapabayaan. Dapat ay palaging alerto ang manlalaro. Patuloy ang paglusong ni Ash. Naisip niya na napakadilim sa lugar na ito, parehong-pareho noong nilalaro pa niya ito bilang isang laro. Ngayon na totoo na ang lahat, ito pa rin ang unang reaksyon niya, nakakakilabot ang dilim. Wala siyang makita kahit ano. May naririnig siyang mga tunog, hindi niya mawari kung saan nanggagaling ang mga ito, ngunit dumarami at lumalakas ang mga ito habang lumalalim siya. Pakiramdam niya ay may bumabalot na kadiliman na mabilis na lumalapit sa kanya. Sa di kalayuan, si Lucas, na tila kasunod lang niya, ay malakas na tinatawag ang kanyang pangalan, paulit-ulit na nagsisigaw ng kanyang kamahalan. Nag-aalala ito kung nasaan na siya. Sumagot si Ash na naroon lang siya. Sinabi niyang huwag mag-alala at lahat ay dapat manatiling kalmado. Kailangan na nilang sindihan ang kanilang mga sulo. Si Lucas ang unang nagsindi ng sulo, ngunit halos ilang metro lang ang naabot ng liwanag nito. Gumamit din ng kanya-kanyang paraan ng pag-iilaw ang iba, subalit sadyang napakakapal ng dilim kaya't iilang hakbang lamang ang kanilang nasisilayan sa paligid. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.